Dinarayo ngayon sa Quiapo sa Maynila ang isang klase ng samalamig na pampawala ng uhaw ngayong tag-init. At kanya-kanyang diskarte naman ng ilan para makapag-swimming ng hindi na kailangang gumastos sa mga resort. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Sa Kapulong Tondo, enjoy na enjoy ang mga batang ito sa pagtatampisaw sa Sidewalk Resort. Dahil swimming, con todo get up ang mga chikiting. May salbabida para hindi malunod. Ayos ang portable resort na ito. Dahil may cottage na, may pa-music pa, may pabanderitas pa. Fiestang-fiestang datingan. Kahit na ang tubig medyo <clears throat> carry na. Pag naghulog ka ng barya, hindi mo na halos maaaninag pa. Masaya ba mag-swimming?
Ama!
Bakit?
Kasi mainit!
Pero beat the heat ba kamo? Ito ang sayo.
Welcome to Luneta Beach! Grand Boom!
Ilabas ang beach buddies at magtampisaw kasama ang Manila Bay Hunks.
Dito masarap, dito masarap. Dito malawak, masaya, malaya.
Ang swimmingan dito, libre din. Kaya lang,
Man, nasa T V na ako. Sa T V na kami! Grapple!
Nasa G M A ako, nasa G M A.
panis yata ang tubig. Pero may mga obstacle course dito. May diving tower din. At pag sinwerte ka, may makakasabay kang jellyfish. Pero kung refreshing ang pagsuswimming, wala nang mas fresh pa sa palamig na trending. Dito nga sa paligid ng Quiapo Church, magsasawa ka sa dami ng pamatid uhaw at pamatid init. Pinakasikat, ang dragon fruit juice ni Patty.
Manyaman Kenny, punta na sa Dragon Fruit Juice dito sa Quiapo, Manila.
Kumbaga sa pelikula, hataw sa takilya.
Mas lasang gatas, lasa yung ano, kasi iba kasi, ano lang, di ba, powder lang, gano'n.
Galing pa po ako ng Baguio, pauwi na ako. May inasikaso lang dito. Dumaan saglit na ito para, kasi para ma-refresh akong init eh.
Try nga natin. Sobrang init ngayon, pawis na pawis na nga ako, pero tikman natin tong dragon fruit juice ni Kuya Patty. Mmm, malamig. Siyempre, palamig nga eh. Pero medyo exotic yung lasa niya, pero masarap. Ayos to. Pero ingat ha, dahil ang sobrang sweet, pwede kang magkasakit. Dahil sabi ng American Heart Association, dapat limitado ang sugar intake ng isang tao. Para mas maintindihan, ganito ang sukatan. Siyam na kutsarita kada araw sa mga lalaki, anim sa babae. Ang sobrang sweet, pwedeng tamaan ng iba't ibang sakit tulad ng obesity, sakit sa puso at diabetes.
Hindi naman kasi hindi naman always na nagtitake ng ganito. Ano naman, uh, nag more of water pa rin.
Exercise lang eh, oh. Sabay mo lang exercise. <laughs>
Ang mahalaga pa rin, sabi ng mga dalubhasa, hinay-hinay lang sa matatamis na palamig para refresh ka na, healthy ka pa. Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.